Perti jud untang daghana kaayo sa bunga. Oh, sus. Ang bunga perting daghana pero tungod sa kainit wa jud siya ning tubo. Na oh, tara didto oh, perting daghana. Tuwa pa gyud didto oh. Dire, dire. Dire ta, kay daghan pud kaayong bunga oh. Sus, Diyos ko, my goodness. Oh, sus. Tuwa nagtago ang mga bunga. Perting daghan ang bunga gyud. Oh. Nagbitay-bitay in town ang mga bunga. Naa pa diri daghan oh. Daghan kayo pero naingog muta. Tinggagmaya, tuwa pa dito sa ilalom jud oh. Stang daghana kay sa bunga oy. Very blessed unta pero sige lang. Maybe next time. Next time siguro. Oh, pagpasensya na lang natin kasi sobrang init eh. Kaya pag next time lagyan ko siya ng ano ng fertilizer. Tapos habukan ko doon sa ilalim para baka yun na ang pang ano niya, pang taba. Kasi imagine, perting daghan kay dito sulod oh. Oh. Daghan kay dito sa sulod jud as in. Oh. Daghan na lagi kaayo. Oh my goodness. Wow. Oh. Oh. Asa ra ka ana pati daghana. Sana all na lang ta ani. Thanks for watching. Try tayo sa kabila. Ah, di makita. Pero nasa sulod kasi. Silingan namo malipay na kay naa pa sila. Ah, dira, dira, dira. Ah, di ara. Pagkadaghan kaayo. Dito sa ilalim, grabe.